Sa mga nagla-live dyan, eto na ang sagot para maliwanag naman ang inyong pagla-live. Samahan niyo ako kung paano i-set up tong ring lights. Nung gumala nga pala kami sa Divisoria ay isa ito sa mga nabili namin. Actually guys, wala talaga akong balak bumili nito. Napadaan lang talaga kami sa bilihan nito at nagustuhan ko talaga siya. Hindi siya kasama sa budget guys, pero binili ko pa din siya. At bago nga napasakin yan, ikatakot-takot na tawaran ang ginawa namin. Hulaan nyo guys kung magkano ang bili ko dyan. Sige na nga ako na magsasabi, ayoko nang pahirapan kayo. Yes, four fifty po ito inalok sa amin. Pero dahil nga wala sa plano ko na bilihin to, eh talaga namang nakipagtawaran ako kay ate. Trinay ko lang naman ko ibibigay niya. Umalis na nga ako dyan kunwari, pero bumalik ako. Trinay kong tawaran siya ng three hundred.
No, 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 no.
O diba, one fifty kagad yung nabawas. At huwag kayo guys, dahil binigay niya talaga sa akin yan three hundred pesos lang. Feeling ko nga inapilitan lang yan si ate kasi baka wala pa siyang benta. O, san ka pa? three hundred lang, meron ka ng ring lights. Hindi ko nga lang alam kung hanggang kailan ito tatagal. Ang mura kasi niya guys, parang may something. At dun ko nga napagtanto kung bakit siya mura, abay kulang pala ng isang parts.
No, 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 no.
Hindi ko lang sure guys kung nalaglag ko sa motor o nalaglag ko sa plastic or butas yung plastic. Kulang siya ng isang tornilyo guys para sumikip yung pinakakapitan niya sa ibabaw. Pero okay lang yan, at least natawaran. Kulang-kulang nga lang. At ito na guys, nabuo na siya ng asawa ko, kakadaldal ko. Tignan nyo, meron siyang tatlong color, isang light yellow, medyo mas dark yellow, at isang puti. Na-adjust din nga pala siya guys kung gaano gusto mo kaliwanag ang buhay. Lap trip talaga ako kay ate kasi baka siya kumuha ng isang tornilyo na kulang kasi nga ang baba ko talaga binili to. Pero syempre, joke lang yun. Kasi sobrang excited ko nung binili ko to kaya siguro nalaglag ko talaga isang tornilyo nito. Iniisip ko ilang months kaya to tatagal. Pero depende naman siguro yan guys kung branded man o hindi, basta maingat ka lang. Siguro ini-etchos lang ako ni ate, three hundred lang siguro talaga niya to binibenta, tas binenta niya sa akin four fifty. Pero natawaran ko rin naman, ako din ang nagwagi. Pero overall guys, maganda naman tong ring lights.